Yes, uh, magandang uh, umaga mga kabantidista. Narito tayo ngayon sa may uh, EDSA, no? At uh, ngayon ay uh, makikita natin itong uh, mga taxi na ginagawang uh, waiting area yung uh, bike lane, no? Para magsakay ng uh, mga pasahero. Kaya naman yung uh, ating uh, mga siklista ay napipilitan dumaan, no? Doon sa o lumabas ng kanilang linya, no? At uh, maaaring magdulot sa kanila ng uh, disgrasya kung sila ay mahahagip noong mabibilis na sasakyan. Makikita nyo, no? Ayan. Yan yung mga taxi na ginagawang uh, waiting area. Yung mismong uh, linya na hinilaan para sa mga siklista natin o yung mga bike lane, ano? Yan yung uh, bike lane dito sa may uh, EDSA, no? Yan yung mga tapat ng uh, terminal ng bus, no? At uh, ginagawa ng uh, waiting area itong uh, mga taxi na makapagsakay ng uh, pasahero. Actually, parang ginagawa na nilang terminal dahil ayun, kung mapapansin nyo, doon sa Bandulo ay uh, nakaparking talaga yung ano, nakapark yung uh, mga taxi, ano? At uh, aabante lamang sila kapag nakapagsakay na yung nandun sa unang uh, uh, pila.